Mga tips para magkaroon ng twins. Ito ay ilan sa mga natural na paraan na maaaring magdagdag ng chance na magkaroon ng kambal. Tandaan na ang mga tips na ito ay maaaring makatulong pero walang kasiguraduhan dahil iba-iba ang ating genetika. Ang mga ito ay batay sa mga karanasan ng ibang tao kaya wala pang sapat na siyentipikong ebidensya. Gayunpaman, walang masama kung subukan mo. Number one, mga produkto ng gatas. Ang mga kababaihang mahilig sa mga produkto ng gatas ay maaaring madagdagan ang kanilang tsansang magkakambal kumpara sa mga hindi. Ito ay dahil sa mga hormone na matatagpuan sa gatas, lalo na kung umiinom ka ng gatas mula sa mga baka. Ito ay maaaring makatulong sa pag-angat ng tsansang magkakambal. Number two, subukan ang ilang wild yams. Napagtanto na ang mga wild yam ay maaaring labis na mag-stimulate sa iyong mga obaryo. Kapag nangyari ito, naglalabas ang iyong katawan ng higit sa isang itlog sa panahon ng ovulasyon. Bilang resulta, maaaring madagdagan ang iyong tsansang magkakambal. Dahil dito, pinaniniwalaang ang mga kababaihang African ay may mas mataas na tsansang magkakambal dahil ang mga wild yams ay bahagi ng kanilang etniko sa pagkain. At kapag tiningnan mo ang Yoruba tribe na matatagpuan sa West Africa, sila ay may pinakamataas na rate ng pagkakambal. Number three, subukang itigil ang paggamit ng birth control pills. Kapag itinigil mo ang pag-inom ng pills, may ilang sandali bago magbalik ang normal na ritmo ng iyong katawan. Natagpuan na may mas mataas na tsansa na magkakambal ka sa loob ng isang taon matapos itigil ang pag-inom ng birth control pills. Kaya't marahil ay isang madaliang hakbang para sa iyo habang sinusubukan mong magkakambal. Number four, kung ikaw ay patuloy na nagpapa-breastfeed. Natagpuan sa pananaliksik na ito ay maaaring magdagdag sa iyong tsansa na magkakambal. Number five, kumain ng pagkain na mayaman sa zinc. Subukan na pakainin ang iyong partner ng pagkain na mayaman sa zinc. Ang mga pagkain tulad ng buto ng kalabasa, yogurt at luntiang patani ay ilan sa mga pagkain na mayaman sa zinc. Maaaring madagdagan ng zinc ang iyong tsansa na maging fertilize ang higit sa isang itlog. Number six, subukang magkaroon ng kaunting agwat sa pagitan ng iyong mga pagbubuntis. Kung may kaunting agwat ka sa pagitan ng iyong mga pagbubuntis, ito ay maaaring magdulot ng mas mataas na tsansa.